Magandang araw mga ka-Diskarte Chicks! Welcome back sa ating channel. Sa video na ito, tatalakay natin ng 10 masarap at masustansyang inumin na makakatulong para mapalakas ang iyong erection. Tandaan, habang makakatulong ang mga inuming ito, mas magiging epektibo ito kung sasamahan ng healthy lifestyle, regular exercise at wastong pamamahala ng stress. Sa wala na paligoy-ligoy pa, tara na at simulan na natin. Shoutout nga po pala kay JC Sumalinog, Jefferson Soria, My Voice at Official TV from Iloilo, Pablo Galo Viloria, at kay Kadiskarte Chicks Frankie S. Pagirigan. Maraming salamat po sa inyong panonood at suporta sa aking mga videos. So, let's start! Para sa ating mga loyal viewers, kung naghahanap ka ng natural na paraan para mapahusay ang iyong sexual performance, nandito ka sa tamang lugar. Number 1, Watermelon Wonder. Alam mo ba na ang pakwan ay hindi lang basta masarap at pampatanggal uhaw sa tag-init? Isa itong natural na pampalusog para sa sexual health. Ang amino acid na citrulline sa pakwan ay nagiging arginine sa katawan na tumutulong sa produksyon ng nitric oxide. Ang nitric oxide ay vasodilator. Ibig sabihin, pinapakalma nito ang mga daluyan ng dugo at pinapabuti ang daloy ng dugo. Ang pagtaas ng daloy ng dugo sa ari ay nagreresulta sa mas matatag at mas matagal na ereksyon. Kaya, bakit hindi mo subukan ng pakwan sa susunod na snacks mo? Number 2, Beetroot Bliss. Ang katas ng beetroot ay punong-puno ng nitrates, mga natural na compound na nagiging nitric oxide sa katawan bilang vasodilator. Ang nitric oxide ay tumutulong na mag-relax ng mga daluyan ng dugo at pagandahin ang daloy ng dugo sa buong katawan, kasama na ang sa ari-arian. Dahil dito, nagiging mas matatag at mas mahahabang ereksyon na nag-aambag sa mas masayang buhay pag-ibig. Isipin mo, isang baso ng beetroot juice ay panalo ka na. Number 3, pomegranate power. Ang katas ng granada ay mayaman sa antioxidants na makakatulong para mapabuti ang daloy ng dugo, na isa sa mga susi para sa malakas na ereksyon. Ang pulang kulay nito ay patunay ng kanyang makapangyarihang benepisyo sa kalusugan. Ang mga antioxidants sa katas ng granada ay tumutulong labanan ang free radicals na maaaring makasira sa mga daluyan ng dugo. Kaya, bakit hindi mo ihalo ito sa iyong breakfast smoothie? Number 4, green tea goodness. Ang green tea ay puno ng antioxidants, kabilang ang catechins na napatunayang nakakatulong sa pagpapabuti ng daloy ng dugo at pagprotekta sa mga daluyan ng dugo. Ang regular na pag-inom ng green tea ay makakatulong para mabawasan ang panganib ng erectile dysfunction at pagandahin ang kabuuang kalusugan ng cardiovascular. Bago tayo magpatuloy mga ka-Diskartechicks, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, baka naman i-hit mo ng subscribe button. Now na. As in now na. <laughs> Number 5, Black Coffee Bath. Ang caffeine sa black coffee ay makakatulong para mapabuti ang daloy ng dugo at antas ng energy na parehong mahalaga para sa optimal na sexual performance. Ang caffeine ay humaharang sa adenosine, isang neurotransmitter na nagdudulot ng pagre-relax at antok. Sa pagharang sa adenosine, tumataas ang pagpapalabas ng ibang neurotransmitters gaya ng dopamine at norepinephrine na nakakapagpabuti sa mood, focus at energy. Imagine mo, isang tasa ng kape sa umaga at ready ka na para sa buong araw. Number 6, Red Wine Romance. Ang resveratrol, isang antioxidant na matatagpuan sa red wine, ay makakatulong sa pagpapabuti ng daloy ng dugo at pagprotekta sa mga daluyan ng dugo. Pero tandaan, dapat ito ay inumin ng may moderation. Dahil ang sobrang pag-inom ng alak ay maaaring makasama sa sexual health. So isang baso na lang guys ha. Bago tayo magpatuloy mga ka-Diskarte Chicks, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, baka naman i-hit mo ng subscribe button. Now na. As in now na. <laughs> Number 7, Aloe Vera Elixir. Ang katas ng aloe vera ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng daloy ng dugo at pagbawas ng pamamaga na parehong kapaki-pakinabang para sa sexual health. Bagamat kinakailangan pa ng karagdagang pag-aaral para kumpirmahin ang mga direktang epekto nito sa erectile function. Ang kakayahan ng aloe vera na pagandahin ang daloy ng dugo at bawasan ang pamamaga ay ginagawang isang magandang natural remedy. Subukan mo rin ito sa isang mga smoothies. Number 8, spinach superfood. Ang spinach ay mayaman sa nitrates na makakapagpataas ng produksyon ng nitric oxide at mapabuti ang daloy ng dugo. Isama ang spinach sa isang diet sa pamamagitan ng smoothies, salads, o sandwiches. Para sa mga mahilig sa pasta, perfect din ito sa sauce. Number 9, banana bush. Ang saging ay isang magandang source ng potassium, isang mineral na tumutulong sa pagpapanatili ng malusog na presyon ng dugo. Ang mataas na presyon ng dugo ay maaaring makasira sa mga daluyan ng dugo at hadlangan ang daloy ng dugo sa pagpapanatili ng normal na presyon ng dugo. Makakatulong ang potassium para masiguro na maayos ang daloy ng dugo sa buong katawan, kasama na ang sa ari-arian. Perfect snack ito bago mag-exercise, mga guys. Number 10, ginger zinc. Ang luya ay isang kilalang pampalakas na may potensyal na mapabuti ang daloy ng dugo at mag-relax ng mga daluyan ng dugo. Maaari itong i-enjoy sa tsaa, supplements o bilang pampalasa sa mga pagkain. Subukan mong ilagay ito sa iyong morning tea para sa dagdag na kick sa pag-inom ng mga masasarap na inuming ito at pagpapanatili ng healthy lifestyle. Maaari mong natural na mapahusay ang iyong sexual performance. Tandaan, consistency is the key. Kaya't gawin regular na bahagi ng iyong routine ang mga inuming ito. So ayan mga guys, ang mga natural na inumin para lalong maging panalo ang performance mo. Sana ay may natutunan po kayo sa video natin ngayon. Please comment down below ang inyong mga reaksyon sa ating video ngayon. At kung may gusto po kayong i-share or itanong, i-comment nyo lang po sa comment section.
Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para sa iba pang useful na content tulad nito. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo palagi. Let's spread love.